Oo.
<laughs>
Sarap yun.
Yung mga ano, tawag dito.
Bulangla ay ano.
Yun, bulanglang. Tapos yung, ano ba?
Yung pinakbet sa atin.
Yung may ano, may malunggay. Yung bunga ng malunggay.
Oo. Sabi mo, madam ha.
Okay lang.
Maray ka.
Sarap.
Oo.
Hindi pa.
Mamaya sasabihin niya, hindi masakit. Masakit! Masakit!
<laughs>
<laughs>
Sabi na eh, may tinatago ka eh, Char.
Oh, meron yan dry skin.
Lubog nga lang kasi siya.
Lubog na. Walang hindi.
Sakit.
Hindi po.
Okay. Balikan ko yan ha. Bibitinin ko muna. Mamang pa, suyo na nga nung clipan sa taas. Huwag mo na akong hanginan. Ang hangin na oh. Marami nga. Marami. Oh.
Nakatago lang talaga, te.
Oo, nagtatago. Tinatago ka.
Ganyan yung isang napanood kong nililinisan. Yung ang daming dry skin sa loob.
Maray ka. Oh, maray ka. <laughs> Char. Yung sasaktan.
Hindi ata.
Balikan ko yan.
Maganda pala magpalinis sa kanya si Kuya Randy. No?
Bakit marami bang ano yun?
Ano yan eh? May diabetes.
Aray, wag ganun. <laughs> Hirap yun.
Paano siyang magpalinis kung kanino na lang, di ba?
Pero may diabetes siya. Ba't hindi natatakot? Kung may diabetes, hindi nakakatakot linisan.
Hmm.
Pag nasugatan. Pero alam ko, may iba-ibang ano ng diabetes. Meron yung sa panlalabo lang.
Hindi pa naman siya, ano, controllable pa lang.
Ah, okay. Mabait naman yan, aso namin. Basta hindi ka daw nakakain ng aso.
Wala.
Ang ganda naman ng buhok eh, naglalani. Parang laging ligo. Hindi ka ba nasaktan dito?
Hindi. Ang sarap nga, parang nawala na lang. Charot.
Ha?
<laughs>
Malapit na kaya yun magsugat. Sa sobrang kapal niya.
Oo, nang iba nga dyan, te. Duguan na yan.
Ayun naman ang ayoko. Sakit.
Hindi.
Okay lang sa akin dumugo basta natapos ko na.
Diba meron pa?
Motor lang din kami ti pa Baguio.
Ang sipag nyo naman.
Pa Bicol. <laughs>
Ala.
Bicol, nakailang balik na, limang,
Ngayon balik na kami.
Mahilig kay... Para kayo yung taga San Pedro eh. Kaya siguro di na din ako nagtataka kung bakit nakarating dito.
ano lang ang mga, yung, ano lang,
Ano, chill out.
Tas,
Kasi po sa Bicol, mga 10 to 12 hours eh. Kasama naman na po yung mga pahinga din. Siguro mga 5 beses kami nagpapahinga.
Alam mo, nag-try na din kami mag-asawa eh. Papangasinan naman, first time namin.